Eskwalado kaayo mga bossing. Tirada ta nag-eskwela mga boss nga sukod-sukod ray gamit. Kay mag-eskwela kasagaran naa man na mga plywood bisag unsay gamiton nila pang eskwela. Kani ato ang mga boss, wa man ta ana, wa man kay tangsi. Aw, sukod-sukod ra ni. Naa man sila gitawag og Pythagoras theorem mga boss nga sukod-sukod ray gamit nya okay sa jud kayo kay makuha sa gyud nimo ang perpendicular ana mga boss, ang ninety degrees. So maeskwela gyud na siya mga boss, basta maigo lang ang sukod. Now adjust na diha sa sukod mga boss. Daw. Oh. Tarong kay na siya kay gamitan man nagformula, gamitan nag-calculation nya sukod-sukod na lay kuwang nimo. Ang pagsukod na lay kuwang nimo na mga boss nya sulo-sulo na tirada nato diha. Mao ni siya katong gipabarugan nato og unom ka haligi bidaw, tanaw na to. Oh, nara. Oh. Oh. Tarong kaayo, eskwela kay sa tanan bidaw bisag asa dapit. Oh, nara. Di ba?